Winasak ng mga otoridad ang pitong daan dalawampung libong pisong halaga ng tanim na marijuana sa ikinasang anti-drug operation sa Barangay Ngiba, Tinlayan, Kalinga. Nagpatupad ng marijuana eradication operation ang pinagsanib na operatiba ng kapulisan sa Kalinga sa ilalim ng Oplan Sagkit na nagresulta sa pagkakadiskubre ng isang plantasyon ng marijuana. At doon binunot ng mga operating troops ang tatlong libo anim na raan na fully grown marijuana plant sa tatlong daang metro kwadradong plantasyon na may standard drug price na seven hundred twenty thousand pesos. Lahat ng nasamsam na kontrabando ay sinunog sa mismong lugar ng operasyon. Kaya walang nahuling marijuana cultivator sa naturang anti-drug operation. Pinuri naman ng acting provincial director na si Colonel Freddy Lasona ang mga operating team dahil sa matagumpay na implementasyon ng marijuana eradication operation na bahagi ng tuloy-tuloy na pagsisikap ng Kalinga P N P para tuloy malinisan ang mga drug-affected barangays sa lalawigan ng Kalinga, partikular sa bayan ng Tinlayan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inararo ng isang ambulance ng Northern Samar Provincial Hospital ang ilang mga bahay, sari-sari store at mga nakaparadang motorsiklo na malapit naman sa National Highway sa bayan ng Lope de Vega, Northern Samar matapos na makatulog ang driver habang nagmamaniho alas kwatro ng umaga. Naganap itong insidente sa Purok dos, Barangay Poblasyon ng naturang bayan. Ang ambulance na pag-aari ng provincial government ng Northern Samar ay minamaniho ng isang nakilalang sa kanyang apelyido na si Solana, kuwarenta y uno anyos, ng uh, Barangay Kawayan Bayan ng Catarman, at ayon sa report ng P N P, sakay nito, sakay ng ambulance ang isang nurse ng N S P H o Northern Samar Provincial Hospital. Sa report pa rin ng P N P, biyahe mula sa Tacloban, itong ambulance pabalik na sana sa Northern Samar Provincial Hospital nang makatulog itong driver. Naalimpungatan hanggang sa tuloy-tuloy na ito na bumangga doon sa nasabing propiedad. Dalawang sari-sari store ang inararo at isang bahay, isang one to five motorcycle, tricycle at lahat ng mga ito ay damage. Naabutan ng mga pulis ang ambulance na nakaparada na malapit sa binangga na bahay. Ligtas naman na ang driver at sakay na nurse na dinala sa Lope de Vega N P S. Walang naiulat na nasugatan sa nasabing pangyayari maliban lamang sa damage ng mga bahay, sari-sari store at motorsiklo. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, patay ay isa manong miyembro ng rebuilding New People's Army matapos itong masawi sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng mga sundalo at rebelde sa Barangay Lidong sa Presentasyon Camarines Sur pasado alas diyes ng umaga kahapon. Aktibong miyembro mano ng rebuilding N P A sa ilalim ng Platoon two, Committee Larangan Guerrilla one, Sub-Regional Committee Number two. Ayon sa ulat, ang ninth Infantry Division ng Philippine Army nasa anim na miyembro ng Rebelding N P A ang kanilang nakaengkwentro sa lugar. Tumagal ng halos limang minuto ang engkwentro kung saan nagresulta ito ng pagkakapatay sa isang rebelde habang lima naman ay tumakas sa ibang bahagi ng direksyon ng lugar. Nasamsan sa lugar ang isang uh, ilang mga bala at mga baril at ilang pang mga dokumento na gamit naman ng mga rebelding N P A. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Umaalma ngayon ang mga kasamahan sa industriya ng kilalang direktor ng pelikula na nagbabakasyon lamang sa bayan ng Mulanay, Quezon at sumisigaw ngayon ng katarungan makaraang arestuhin dahil umano'y sa panununog sa isang modern passenger bus sa Barangay Dahican na Catanauan, Quezon noong Miyerkules ng alas siyete trenta ng gabi. Batay sa news release ng Quezon P N P Command, kinilala ang apat na suspek na sina alias Jed, kuwarenta y sais anyos, film director ng uh, Fifth Condominium San Rafael Street, Kapitolyo, Pasig City, alias Ernesto, singkwenta anyos, sales manager ng uh, Bacoor, Cavite, alias Noel, singkwenta y kwatro, civil engineer ng Barangay Tagpos, Binangonan, Rizal, at alias Dominic, twenty-eight anyos, civil engineer ng Barangay San Fernando, Cabiao, Nueva Ecija. Lumitaw sa pag-iimbestiga ng Catanauan, Quezon P N P ang nasabing modernized uh, P U V habang bumibiyahe sa bayan ng Catanauan noong Miyerkules ng gabi kung saan pag-aari ng Gumaca Transport uh, Service Cooperative na minamaneho naman ni Carl Villanueva, trenta y sais anyos, batay sa kanyang pahayag patungo sana siya sa bayan ng uh, Gumaca pabalik na. Subalit pagsapit daw sa National Highway sakop ng Barangay Dahican, pinara siya ng apat na kalalakihan na pawang mga nakasuot ng bonnet. Sa pag-aakala niya ay pasahero. Pinasakay niya ang apat, subalit sabay-sabay daw umano na nagbunot ng baril at pinatigil ang sasakyan. Ayon pa sa isang uh, sa apat na suspek, hindi ito hold up at pinababa ang mga pasakay, kabilang ang driver at konduktor na nakatalikod habang pababa. Matapos bumaba ang mga pasahero, sinindihan umano ng mga suspek ang bus gamit ang gasira na siya ikinatupok nito. Ayon sa pamamahala ng Transport Group, matagal na uh, ma, o matagal na sila at maraming bisis na umano silang uh, tinatakot na pinagbabantaan ng mga hindi kilalang grupo ng mga kolorum driver at operators na mula nang sila ay sumama sa franchise modernization at P U V modernization program ng pamahalaan. Samantala, mukhang isinisigaw ngayon na mga inosente dahil nagbabakasyon lamang sila sa o magkakaibigan sa Mulanay, Quezon matapos maaresto sila na naganap na ang pangyayari ito sa bat o batay sa pahayag ni Jed Francis Castro.
Yan ang follow-up report mula dito sa lalawigan ng Quezon, mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Benjan Chukia ng R S thirty-three, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
M B C Network News.